Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Uh, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Mabilis naman na pumihit ng takbo ang dalawang disipulo papaatake kay Nanay Candida. Napakabilis din ang kilos ng dalawa na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad nang nakakalapit na ang mga ito doon sa matandang babaylan. Ang isa sa mga ito agad na hinampas ang lupang kinaroroonan na nagiging dahilan para magsitalsikan ang mga lupa at sinasabayan din ito ng disipulo ng pagbato ng mga patalim. Humahagibis na ang kanyang mga patalim papunta kay Nanay Candida. Sinadya ito ng disipulo para mahirapan itong si Nanay Candida na makita ang mga patalim na humalo doon sa mga nagsitalsikan na lupa. Sa mga pagkakataon na iyon, mabilis din na gumagawa ng usal ang isa pang disipulo. Matapos na gawin iyon ng kampo ng kadiliman, agad na naglagasan ang mga dahon ng mga puno doon sa paligid at nagiging mga insekto ang mga ito na punong-puno ng lason. Agad na papaatake na din ang mga ito kay Nanay Candida. Makalipas lamang ang ilang sandali, agad na bumaon ang mga patalim ng isang disipulo doon sa katawan ni Nanay Candida dahil na rin sa hindi na iyon nakita agad ng matandang babaylan. Kitang-kita ng dalawang disipulo ang pagkatumba nitong si Nanay Candida at napapaigik pa nga ang matandang babaylan. Ngunit dinaluhong na ang katawan ng matanda sa lupa. Biglang nagiging mga baging naman ang katawan nitong si Nanay Candida na muling ikinawindang ng isipan ng mga disipulo. Ngayon lamang nila napagtanto na huwad na pala ang katawan na kanilang inaatake na babaylan at isang usal na linlang ang tumama sa kanila.
Agad na nagpalingon-lingon ang dalawang disipulo doon sa buong paligid para sana hanapin at hagilapin ang tunay na kinaroroonan ng kanilang kalabang matandang babaylan. Ngunit biglang nabiyak ang lupang kinatatayuan ng mga ito at naglalabasan galing doon sa mga nabiyak na lupa ang mga baging nitong si Nanay Candida na agad na inabot ang dalawang disipulo ng mga pagpulupot. Ang iba pang mga baging mayroong matutulis ang mga dulo ng mga ito na siguradong matutuhog ang kanilang katawan kapag tinamaan ang mga ito. Agad naman na nagpulasan ang dalawang disipulo para makaiwas sa pag-atake ng mga baging sa kanila. Samantalang ang mga insekto naman, mabilis na muling umatake ang mga ito kay Nanay Candida. Lahat ng mga ito dumapo doon sa katawan ng matandang babaylan at nagtarak agad ng mga matitinding lason sa katawan nitong si Nanay Candida. Napapangiti pa nga ang mga disipulo. Natitiyak nilang tunay na ang katawan na iyon ni Nanay Candida dahil nagawang madapuan ito ng kanilang mga insekto. Ngunit nang dumapo na ang lahat ng mga insekto sa katawan nitong si Nanay Candida, biglang nabiyak ang lupang kinatatayuan ng matandang babaylan at pagkatapos biglang bumulusok papunta ito doon sa ilalim ng lupa ang katawan ng babaylan kasama ang mga nakadapong mga insekto. Nangyayari iyon sa loob lamang ng ilang mga segundo. Ang nabiyak ng lupa agad din na nagsarado ang mga ito. Pagkatapos nakita nila ang babaylan na si Nanay Candida nakatayo doon sa kanilang gilid, doon sa tabi ng isang malaking puno ng kahoy. Wika agad ng babaylan. Ngayon, na nadala ko na ang lahat ng mga insekto, ano na naman ang binabalak ninyong gawin? <laughs> Ngunit mas nakakabuti sigurong iwasan muna ninyo ang aking mga baging. Dahil sa oras na maabot kayo ng mga ito, siguradong katapusan na ninyo. <laughs> Napapamura na ang dalawang mga disipulo. Hindi nila inaasahan na sa isang iglap, biglang naglaho na ang kanilang mga pinalabas na mga insekto. Naisip ng mga ito na bukod sa malakas ang babaylan, matalino din ito kung makikipaglaban. Malaking kalamangan ng matanda ang kagalingan nito sa mga usal na linlang na hindi man lamang nila mahuhulaan ang gagawin ng babaylan. Agad na gumagawa ng mga usal ang dalawa para mawasak nila ang mga baging sa paligid. Pagkatapos sabay nang umindak ang mga ito sa lupa na nagiging dahilan para maputol ang mga baging nitong si Nanay Candida at nagsibagsakan ang mga ito sa lupa na nasa kanilang harapan. Wika pa ng isang disipulo.
Nawasak din natin ang mga baging. Ngayon, ang matanda na lamang ang kakaharapin natin. Ngunit ang mga baging na nahuhulog sa lupa sa kanilang harapan na napuputol kanina, biglang nabuo ito bilang isang katawan. Nabuo ito bilang si Nanay Candida na sa mga pagkakataon na iyon, agad nang umatake sa kanilang harapan. Na sa mga pagkakataon na iyon, sobrang nagulat pa rin ang dalawang mga disipulo sa biglang pagsulpot nitong si Nanay Candida sa kanilang harapan. Habang papaatake din itong si Nanay Candida, nagbato din ito ng mga malalakas na mga usal na pamako na mas lalong naglalagay sa alanganin ng dalawang mga disipulo dahil nakakaramdam ang mga ito ng sobrang pamamanhid sa kanilang mga katawan na umabot na sa puntong nahirapan na mga ito sa kanilang pagkilos. Sapat na ang ilang mga segundong naipako ang mga ito para mapapatamaan ang mga ito ng balaraw ng babaylan. Agad na tinamaan ni Nanay Candida ang dibdib ng isang disipulo at makailang ulit pang itinarak ito ng babaylan. Walang nakikitang sugat doon sa dibdib ng disipulo. Ngunit makikita mong bumabaon ang balaraw ni Nanay Candida. Wala ding nararamdaman na sakit ang kalaban. Kakaibang lamig lamang ang nararamdaman nito sa tuwing bumaon ang matalim na balaraw sa kanyang katawan. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga sandali, bumagsak na ang disipulo sa lupa at nangingisay na ito habang namumuti ang mga mata. Agaran din na naagnas ang katawan nito na sobrang ikinagulat at ikinatakot ng isa pang disipulo. Katanungan ngayon ng kanyang isipan kung anong uring balaraw ang hawak ng kanilang kalaban na babaylan. Agad itong nag-uusal ng mga orasyon at agad na nagiging malaking ibon ang isang disipulo na isang barangan. Isang napakalaking ibon na kulay itim ang katawan at agad itong pumaibabaw sana sa ere para makatakas kay Nanay Candida. Ngunit hindi na ito hinayaan pa ng babaylan. Wika nitong si Nanay Candida. Hangal na barangan! <laughs> Iniisip mo ba na makakatakas ka pa sa akin? Agad na umigpaw itong si Nanay Candida doon sa mga sanga ng kahoy ng ubod ng bilis na sa loob lamang ng ilang mga segundo. Agad na naabot ni Nanay Candida ang malaking ibon na agad niyang nahawakan sa mga paa, sabay din ng pagbato ng usal na nagiging dahilan para biglang nawalan ng lakas ang malaking ibon at sabay ng bumagsak na pabulusok ang mga ito doon sa lupa. Dumaan pa ang mga ito doon sa mga sanga ng kahoy at makalipas lamang ang ilang mga sandali, lumalagabog na ang katawan ng barangan doon sa lupa, samantalang nagiging balabal naman itong si Nanay Candida. At nang bumagsak na ito sa lupa, agad itong nagpalit ng anyo sa pagiging tao at nagawang mailatag na ang mga usal na pangkitil at nakagawa ng pabilog na hugis doon sa disipulo na sa mga pagkakataon na iyon namimilipit sa sakit at pilit na makabawi ng lakas at makatayo. Wika ng babaylan, "Huwag ka nang tumayo pa, demonyo. Wala ka nang magagawa pa laban sa akin. Tatapusin na kita." At bago pa tuluyan na makatayo ang disipulo, biglang lumiit ang pabilog na hugis na ginawa ni Nanay Candida paikot doon sa barangan na nagiging dahilan para tumama ito sa katawan ng barangang disipulo at biglang nagkakaroon ng pisak-pisak ang katawan nito habang naglabasan ang maraming mga dugo at tuluyan na itong natumba habang nagsisigaw dahil sa sobrang sakit. Makalipas ang ilang mga segundo, tuluyan ng binawian na din ito ng buhay. Napabuntong hininga na lamang itong si Nanay Candida. Naisip niyang hindi pa talaga lubusang gumaling ang kanyang mga pinsalang natamo sa kanyang katawan. Ramdam niya ang muling panghihina ng kanyang katawan. Doon naman sa unahan, nakita niyang naglalakad na itong si Pablo papalapit sa kanya. Naglalakad naman agad itong si Nanay Candida papalapit doon sa dalawang mga bata na sa mga pagkakataon na iyon wala pa ring mga malay. Awang-awa ang babaylan sa kalagayan ng mga ito. Agad nawika nito kay Pablo nang tuluyang makalapit sa kanya ang kanyang disipulo. "Pablo, kailangan ko ang tulong mo. Kailangan natin na magamot agad ang dalawang mga batang ito. Kailangan na maagapan ang mga pinsalang natamo ng mga ito galing doon sa mga kampo ng kadiliman. Nanghihina na naman ang aking katawan. Kaya kailangan ko ang tulong mo ngayon, Pablo. Gawin mo na ang mga usal. Gagamutin ko din lamang ang mga ito." Kaya sabay nang gumagawa ng mga usal at panggagamot sina Nanay Candida at ang kanyang disipulo na si Pablo doon sa dalawang mga bata. Samantalang doon naman sa unahan, tuluyan na naabot nila ni Mamang Tasing at Gabi ang mga engkantong may dala doon sa mga sundalo at mga pulis. Galit na galit ang babaylan na si Mamang Tasing sa mga ginagawa ng mga engkanto gamit ang kanyang pamalong latigo na gawa sa mga pinaghalong balat ng balyakag at buntot ng pagi. Agad niyang inaatake ng mga paghampas ang mga engkanto.
Samantalang itong si Gabi ang gumagawa ng mga usal para mapahina ang mga kalaban na nilalang. Sunod-sunod nang bumagsak na ang mga ito at agad na nagiging mga bulaklak ang mga katawan ng mga napatay nilang mga engkanto. Samantalang ang iba sa mga nilalang sinubukan ng mga ito na iligaw sina Mamang Tasing. Ngunit wika ng babaylan, "Inaasahan niyo ba na kaya niyo akong linlangin? Mga demonyo, mga mahihina pa kayo at nararapat sa inyo ang tapusin at pagbabayaran ninyo ang ginawa ninyong pakikipagsabwatan sa mga kampo ng kadiliman ng mga talim." At muling sumalakay itong si Mamang Tasing sabay ng mga paghagupit ng kanyang dalang latigo. Bawat maabot at matamaan itong si Mamang Tasing, agad na magsisigaw ang mga ito dahil sa kanilang nararamdaman na sobrang sakit at agaran na matutumba ang mga ito sa lupa at magiging bulaklak ang kanilang mga katawan. Samantalang doon naman sa bukirin ng Kampo Otso, nagpapatuloy ang nagaganap na bakbakan doon. Sunod-sunod nang bumabagsak at nahuhulog ang mga nilalang na mga pirok-pirok doon sa mga batuhan. Tumulong na din sila Maki at Baltok doon sa grupo nila ni Botyok. Samantalang sina Kimba naman, Toto, Gado at ang dalawang mga anak ni Maki na sina Amadeo at Suki, walang habas na inaatake nila ang mga nilalang na mga pirok-pirok doon sa mga batuhan. Wika din nitong si Toto nang mapansin na kumikilos na ang mga aswang na sungayan. "Gado, manmanan natin ang bawat kilos ng mga aswang. Mukhang nagsisimulang gagawa na naman ang mga ito ng mga pag-atake. Kakaunti na lamang kasi ang bilang ng mga pirok-pirok doon sa kanilang paligid. Kaya sa tingin ng kanilang grupo, baka muling aatake na naman ang mga aswang na sungayan sa kanila." May mga tinamaan din ang mga rebuilding talim ng mga pirok-pirok dahil nga sa kanilang ginawang walang habas na pagbaril doon sa grupo nila ni Botyok, hindi maiwasan na matatamaan din ang mga nilalang ng mga pirok-pirok na nasa paligid. Kaya sa galit din ng mga nilalang na ito, walang pakialam na ang mga ito sa grupo nila ni Commander Abkaya. Ang ilan sa mga nilalang ng mga pirok-pirok, naglulundagan na din ang mga ito, papaatake na din doon sa grupo ng mga rebuilding talim na lubhang ikinagulat nila ni Commander Abkaya at ni Ingko Armak. Hindi nila inaasahan na sa kabila ng kanilang ginawang pagpapalawak ng kanilang mga presensya, inaatake pa rin sila ng mga pirok-pirok. Kaya nagkakaroon na ng malapitan na bakbakan ang magkaparehong mga kampon ng kadiliman.
May ilan din sa mga talim ang agad na naabot ng mga nilalang ng mga pirok-pirok at agad na pinagkakagat at pinagkakalmot ang mga ito. Gumanti naman ng mga pagputok ang grupo ng mga rebuilding talim at tumulong na din sa kanila ang mga aswang na sungayan. Wika nitong si Commander Abkaya. Mukhang walang pakialam ang mga ito sa ating presensya, Ingko Armak. Pati tayo, inaatake na ng mga ito. Sagot naman ng matanda na sa mga pagkakataon na iyon, papatakbo na ang mga ito papunta doon sa kanilang mga kasamahan na mga rebuilding talim para tulungan ang mga ito laban doon sa mga mababangis na mga pirok-pirok. Ganon talaga, Commander Abkaya. Tanging mga gabunan lamang na kinikilala nilang Panginoon ang susundin ng mga ito. At dahil tinatamaan ng mga bala ang ilan sa kanila, kaya itinuring na din tayong mga kalaban ng mga nilalang na ito. Habang nagpapatuloy ang labanan, tuluyan ng naubos nila ni Botyok ang lahat ng mga nilalang na umaatake sa kanila na mga pirok-pirok. Ngunit may ilan din sa kanila ang mayroong mga tama sa kanilang mga katawan. Wika nitong si Botyok nang makita ang mga pirok-pirok na inaatake din ang kanilang mga kalaban. Mukhang walang sinasanto ang mga nilalang na ito. Tiumaki, Buddy, kahit na mga kapwa kampon din ng demonyo, inaatake din ng mga ito. Tara na, maghanap tayo ng magandang lugar para mapapatamaan din natin ang mga rebuilding iyan habang abala pa ang mga ito sa kanilang ginawang pagpatay doon sa mga nilalang na mga pirok-pirok. Agad nang nagtatakbuhan na ang grupo ng mga ito papunta doon sa kabilang bahagi ng mga batuhan. Samantalang sina Kimba naman, Tuto at Gado, nagpunta ang mga ito doon sa pinakaitaas na bahagi ng mga batuhan na malapit lamang sa kanilang kinaroroonan at agad na inaasinta ng mga ito ang bawat masipat na mga talim at mga aswang na sungayan. Sina Amadeo kasi at Suki, bumalik ang dalawa at sumama na ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. Muling tumunog ang mga rifle nila ni Gado at Kimba at agad na bumulagta ang mga talim na tinatamaan sa kanilang mga ulo at liig. May apat naman sa mga aswang na sungayan ang tinamaan din at dalawa sa mga ito ang namatay dahil sa matinding tama sa kanilang mga ulo. Kaya napalingon na itong si Ingko Armak doon sa mga batuhan at nakita ng matandang aswang na sungayan na sila na ang pinuntirya ng mga kalabang sundalo. Kaya wika nito kay Commander Abkaya.
Animal, Commander Abkaya! Mukhang naubos na nila ang mga pirok-pirok na umaatake doon sa mga sundalo. At tayo na naman ang kanilang pinuntirya at inatake. Kailangan kong makagawa ng paraan para mapigilan ang mga ito. Dahil kung hindi, baka maubos ang ating mga kasamahan at mga tauhan ng mga rebuilding talim. Agad na umaalulong ng napakalakas itong si Ingko Armak at matapos na gawin iyon ng matanda, ang sampu doon sa mga matatandang aswang na sungayan, mabilis na naglulundagan ang mga ito. Ngunit paikot ang mga ito doon sa mga batuhan para atakihin ang tatlong mga sundalo na nandoon sa ibabaw ng batuhan. Aatakihin at gugulatin nila ang mga ito galing doon sa kanilang likuran. Samantalang ang sampung mga aswang naman, agaran na gumagawa ang mga ito ng mga malalakas na usal para pahinain ang puwersa ng mga sundalo. Nagpapatuloy ang bakbakan ng mga rebuilding talim at ng mga nilalang na mga pirok-pirok na sa mga pagkakataon na iyon kakaunti na lamang ang bilang. Ngunit biglang humahagibis ang mga panang palaso papunta sa kanila. Agad na tinatamaan ang lima doon sa mga rebuilding talim at tumarak ang mga palaso sa kanilang mga ulo at liig. Agaran na tumilapon at bumulagta ang mga ito at binawian agad ng buhay. Nagpalingon-lingon agad itong si Commander Abkaya at nakita niya ang mga kalabang sundalo na nandoon na sa kabilang bahagi ng mga batuhan na gumagawa na ng mga pag-atake at ang mga ito ang nasa likod ng mga pagpana. Kaya napapamura at napasigaw na itong si Commander Abkaya. Galit na galit na ito doon sa mga sundalo. Mga demonyong mga sundalo! Tara na, Ingko Armak, ubusin na natin ang lahat ng mga ito. Atakihin natin ang mga ito ng direkta. Sa tingin ko, kaya natin na kontrahin ang kanilang mga usal. Pagkatapos na masabi iyon nitong si Commander Abkaya, agad naman na sumang-ayon itong si Ingko Armak dahil kung manatili lamang sila na magtatago doon sa mga sundalo, baka isa-isa silang mapapatay ng mga ito. Agad na tinawag nitong si Ingko Armak ang sampo sa kanyang mga pinakamalakas na mga tauhang aswang na sungayan. At pagkatapos naglatag ang mga ito ng usal. Habang ginagawa nila ang mga usal, mabilis din na umikot ang mga ito doon sa mga batuhan para atakihin ang kinaroroonan nila ni Botyok.
Agad naman na napansin nila ni Botyok ang ginagawang iyon ng mga kalaban, kaya agad nawika nito sa kanyang mga kasamahan. Buddy, Tiyo Maki, mukhang may mga binabalak ang mga aswang at mga rebelde. Kailangan na maabangan natin ang mga ito. Ngunit napalingon sina Botyok doon sa kinaroroonan nila ni Kimba. Sa mga pagkakataon kasi na iyon, tuluyan nang nakapunta ang mga aswang na sungayan doon sa kanilang likuran. Nararamdaman naman agad na ni Toto ang presensya ng mga ito. Ngunit huli na dahil inatake na sila ng sampung mga sungayan galing sa kanilang likuran. Agad na naglatag itong si Toto ng mga malalakas na usal na pamako. Ngunit sadyang napakalakas ng mga usal ng mga sungayan na naunahan sila sa paglatag. Hindi kinaya ng mga ito ang nakalatag ng mga usal ng mga aswang, kaya naabot pa rin sila ng mga ito. Agad na pumihit itong si Kimba at binaril agad ang mga aswang. Ngunit biglang nagpupulasan ang mga ito at agad na nailagan ang mga bala ng batang sniper. Agad nang dinamba naman itong si Toto ng tatlong mga sungayan. Tatlo naman ang papaatake kay Kimba at apat na mga aswang na sungayan ang papaatake kay Gado. Agad na binago nitong si Kimba ang anyo ng kanyang armas sa pagiging pangalawang anyo at agad nang pinaputukan nitong si Kimba ang mga aswang bago patuluyan na maabot siya ng mga ito. Tinamaan niya agad ang isang sungayan na nasa kanyang harapan. Sa lakas ng pagkatama ng mga bala ni Kimba, tumilapon pa nga ang aswang at tumama pa nga ang katawan nito doon sa mga batuhan. Sa lakas din ng pagkatama, butas-butas ang katawan ng aswang. Ngunit nakaiwas naman ang dalawa sa mga ito na napakabilis na umigpaw papunta doon sa batuhan at muling dinaluhong na itong si Kimba. Sa mga pagkakataon na iyon, nasa magkabilang gilid ang mga aswang, kaya hindi iyon mabaril ni Kimba ng sabay-sabay. Agad siyang muling tumalon papunta doon sa mababang batuhan para sana iwasan muna ang pag-atake ng mga aswang na sungayan sa kanya. Saka na lamang siya maghanap ng paraan at magandang pagkakataon para muling maatake ang mga ito. Ngunit habang tumatalon itong si Kimba at nasa ere pa ito, naabot na siya ng isang aswang at agad siyang binitbit papunta doon sa malaking puno ng kahoy na nasa gilid ng mga batuhan. Sumunod na din agad ang isa pang aswang na sungayan sa kanila. Agad na naalarma itong si Kimba, lalo na nang maramdaman ang pagbaon ng mga matutulis na kuko sa kanyang katawan ng aswang. Agad siyang nagbato ng usal at dinuraan ang mga kamay ng aswang na mahigpit na nakakahawak sa kanya. Sa kanyang ginawa, biglang nagpumiglas ang aswang at agad itong nahulog pababa doon sa batuhan.
Pagkakataon na iyon ni Kimba, agad siyang umikot sa ere habang nakatutok na ang kanyang baril doon sa aswang. Walang habas na pinaputukan ito ni Kimba ng sunod-sunod na nagiging dahilan sa kamatayan agad ng aswang. Ngunit ang isa pang aswang na sungayan na nakasunod sa kanila, agad naman na tinamaan itong si Kimba galing sa likuran. Tatlong magkakasunod na mga pagkalmot ang tumama sa likod nitong si Kimba. Kaya napasigaw itong si Kimba at tuluyan na din itong nahulog doon sa batuhan. Ngunit ang aswang na sungayan, agad pa rin itong sumunod habang nakahanda na ang pamatay nitong pag-atake kay Kimba.